Good morning, guys. Napasyal tayo ngayon sa tanim namin na palay. Ito na po. Bale, 1 month and 4 days na ni siya. Bale, tinanim siya nung August 27. Yan po. Yan. Laki na. Oh, yun, hanggang doon yun. Yan. Dito po kami nagdapog. Yan, oh. Dapog po yung ano namin dito, methods namin na ginamit. Dapog tanim. Hanggang doon. Uy. Mag-a-harvest na yun sa kabila. Yun na yung harvester nila. Tayo, mag-aantay pa tayo ng 2 months bago mag-harvest. Nagyeyelo. Nangangailangan na ito ng abono. Kasi nagyeyelo na siya. Bago lang kami nag-spray ng herbicide. Pang first emergent herbicide. Yun. Ang layo na natin. Bali, yung bagong tanim natin is 1.5 hectares. Yung bagong tanim, yung dito lang banda. Diyan yung luto na dyan. Bali 1 hectare yan siya. Yun. Uy, gikain ng ano ito. Gikain ng kuol. Andyan pa yung iba, oh. Gikain ng kuol. Okay lang yan. At least konti lang. <clears throat> Andun na yung harvester nila. Yun, mag-harvest yan sila ngayon.
Yan. Bali, isasabay natin yung ano natin, yung palay natin dyan i-harvest. Ayan, oh. Yan, i-harvest din natin yan. Oops. Nasira ata itong pilapil na ito, ah. Oops. Oops. Whew. Yan, nagyelo siya hanggang dito. Yan, nangangailangan na ito ng abono. Nagyelo na. Mag-abono tayo bukas ng umaga. <clears throat> So, hindi sabay ang pagkatanamin natin ito. Kasi yun dyan, aarbisin natin ngayon. Yan. Pag may itinanim, may aanihin. Oo, ito yung pinaka-last ng 1.5 hectares natin. Bali yun dito is tanim gyapon. Hinog na. Hinog na, hinog na. Yan, oh. Tanim yan. Ito yung boundary ng palay natin. Yan, boundary yan. Sa atin din yung ito, bagong tanim. 1 month, 1 month and 4 days. Ito, aarbisin siya ngayon. Tanim din yan. Oh. May kubo kuno kami dito. Wala na yung sako. Oh. Grabe ang bunga, oh. Wow. Ang lalaki ng bunga. Hanggang doon yan. Oh. So, antayin natin yung harvester. Pagdating ng harvester, mag-harvest din tayo ngayon. Gikain din ng kulo. So, dito tayo sa kubo-kubo. Hinog na yan. Aarbisin natin yan ngayon.